At di ko siya nilagyan ng mainit kasi gusto ko ikaw magbawas ng sugar.
Yun.
One, ano siya, 1 teaspoon.
Ay di, segundang pala yun eh.
Ah, pwede na po yan. Pagka ayaw mo eh. <laughs> Ano naman ah.
Babalik. Ako eh. Ayan, mga busy kami dito. Ito mga kagrasa, next na to. Siya naman yung magsasangkot siya.
Yon.
Ayan. Siya yung magsasangkot siya ng mga baboy natin, no?
Oo, parang di na natin.
Yan. Tapos nga pala, ito pala. Kasama natin si Kap, ang ating ginagalang na kapitan ng Barangay Tanza. Ayan.
Yo! Boom! The thing goes
Yung mga kagrasa, ito po yung update dito sa Campanalig, no? Nag-aano na sila ng, nagpapainit na sila ng dalawang, ng tawag dyan, dalawang talyase. Yan, papakulo na para sa baboy na kakatayin. Tapos, may ginagawa na naman silang kakaiba dito mga kagrasa. Bakit may buko? Ayan. Gin buko.
Chinbuko.
Yan, gin buko. Yan, first time ko makakainom ng gin buko. Hindi na gin tubig. May flavor na. Yan, ginagawa ng mga kaibigan natin dito sa ano, sa Calaca. Ayan, shout out kay Kuya, oh. Ayan, oh.
Nalimot nyo na ibang nalaglag?
Mga expert yan sa paggagawa ng buko.
Parang iba yung kinakatay niyo dyan ah.
Ng gin buko.
Oh, iba yan, syempre.
Iba yung kinakatay, pare, oh.
Pare, ano nga pare? Durgin mo nga pare.
Gin, oh, boss.
Ano yan?
Boss yung 4 kantos, oh.
Pampakalma.
Ayan, oh.
Pampakalma.
Lamig. Malamig pa rin kahit mainit yung ano.
Pampakalma yan.
Ha?
Ito baka matira pa
Hindi ko nga alam, hindi pa natitikman yan, eh.
Sarap kaya yan? Mamaya, mamaya.
Sanay na sanay, oh. Si Kabisdak natin, oh, may gamit. <coughs> Lisensyado yung gamit niyan.
Kap, gano'n yung kap.
No, pre, lisensyado yung gamit mo, no?
Ah, oo, pre.
Ayun, oh. License yan.
Kailangan din.
Meron pa yan.
Oo.
Yung pampatay niyan dito. Gaganyan nila.
Paano?
Yan. Papalong ganun yan sa ulo.
Ah, ito.
Ito mismo.
Ito mismo.
Oo. Medyo mungtoy, oh.
Okay, pala effective pala eh. Kay Jumong yan eh. Ito.
Huwag yan.
Ito.
Huwag yan.
Ito na pa rin yung ala, isa pa kaliyan.
<laughs> Ay, isa, isa. Yan.
Pangsarado talaga yung...
Ayun, inaabot.
Inabot ka pa.
Ayun, oh.
Nadali, oh.
Nadali. Nakita ko dito, oh. Si Kuya Kanoy, oh. Ang ingay, mamaya. Kaya si Kuya Kanoy, oh, nag-aayos ng tilapia dito.
Di ba paghanap?
Galing sa farm mo yan? Sa planeta mo? <laughs> Oo, oh, tilapia malalaki.
Garbage kami kanina.
Sarap niyan.
Di may pangihaw na doon.
Sakto wala kaming ano, biniling tilapia.
Nakatrenta kila maawa.
Ha?
Wala kaming biniling tilapia sa Navotas.
Hmm.
Kasi sabi common. Ayun pala may dala ka, sakto.
Ay, bibili. Galing ka nang Navotas?
Kaninang ano, kagabi kami namili.
Ah.
Tapos kanina dinala namin naka-styro. Ano dala namin? Tanigi.
Nang, ano, panggilaw.
Pangkilaw. Tapos hindi ko alam iba eh. Pang-ihaw, tsaka ano pa ba isa? Kalimutan ko yung ano nila eh. Yung binili nila. Ayan, nandito rin pala si Kuya Kanoy, oh.
Ang mga kalaot natin. Ayan.
Nilinis pa na.
Nililinis na yung tilapia.
At mahirap.
Dahil layo ng biyahe mo, no? Ang layo ng binibay namin papunta sa inyo eh.
Malapit lang yun.
Sa ano, dumaan kami ng Laurel.
Basta una mong daan, malayo talaga pag una mong...
Oo.
Pagka nasanay ka na sa daan, malayo.
Pag first time. Ah, oo, bagay ako nalayuan eh. Sabi ko, ang haba ng binyahe namin ni Kuya Utol.
Wala pa yun isang oras. Wala pa isang oras na Wala pa yung isang oras biyahe na.
Ah. Ay, siguro first time ko lang yun, no?
Akala mo lang malayo.
Kaya ano, akala ko malayo.
Pero malapit lang.
Mm.
Tanaw nga ito doon.
Oo. Ayan. Yung mga kagrasa si Kuya Kuno yon. Hayaan mo natin siya maglinis ng tilapia. <laughs> Sigurado masarap yan kasi galing yan sa planeta nila, no?
Bayo, tilapia Batangas eh.
<laughs> Oo. Tilapia ang Batangas, masarap talaga yan. Sakto no, pre, wala tayong biniling ano, no? Tilapia, no? Ayun, no, madami pa ng tilapia si Kuya Kanoy.
Ay, may sugar. At di ko siya nilagyan ng mainit kasi gusto ko ikaw magbawas ng sugar.
Yun.
<laughs> Healthy ba yan?
Galing mo talaga.
Healthy?
Girl.
Actually yung sugar, 1 teaspoon.
Ay di, si Gundam pala yun eh.
Ah, pwede na po yan. Pagka ayaw mo eh. <laughs> Ano naman ah.
Babalik, may puti doon. Kap, meron kaming puting binili.
Di, okay na.
<laughs> Puti okay na.
Okay na yan.
Babalik sana.
Maglagay nito.
Doon, magsid ba mo ako?
Hindi.
Ay, bibidyoan ko.
Para nga malaman natin kung...
Sige na.
Para nga malaman natin kung...
Sige na, oh. May sukal dyan eh.
Here, here.
Ano pre? Asukal.
Meron naman.
Asin yan.
Asin ba?
Asin.
<laughs>
Gusto mo na. Minsan ka lang mapano eh.
Gano'ng karami, Kap?
Sige. Okay na yun. Hindi, bawasan mo konti.
Yung parang nasa commercial.
Ay, sir to.
Tapos lalagyan natin ngayon ng tubig na mainit.
Lagyan mo ng ano. Yes. Ah, download yung video.
Hanggang saan dito, Kap?
Kunin mo na.
Ano?
Ito na rin mag ano, lagay ng...
Detalyado.
Siyempre, kailangan yung titikman niya ay okay na. Okay na to, Kap?
Hindi kasya pre.
Okay na.
Tapos kakanawin natin yan.
Yan. Ang group natin. Maraming salamat kay Boy ah.
Walang problema sa'yo.
Masama loob mo.
Oh, hindi, oh, basta ikaw, Kap. Tikman natin.
Member pa rin si Marvin doon sa...
Balik mo.
Okay ah!
<laughs>
Para sa'yo, Kap.
Thank you, Boy ah.
Para sa'yo, Kap. A cup of coffee.
Nadali. Ang laki ng tilapia. Ay mga kagrasa, oh, nag-iihaw na si Kanoy.
Tilapia Batangas yan.
Ayan, ang laki oh. Grabe, laki ng tilapia dito oh. Doon yan sa ano, planeta ni Kanoy.
Ayun yung mga pang-ihaw, mga kagrasa. Ito. Ayan, pang-ihaw ni dito sa ano yan, Campanalig. Yan. Kasi nag-ano na, nag-gin buko na, so kailangan ng pulutan, no? Para kahit papaano mapalitan yung iniinom nila ng pulutan yan. Si Kuya Utol tsaka si Kabisdak, no, busy-busy muna sila ngayon. So ako, maggagayat na lang ako kasi wala akong alam dun eh. Sa pagluluto ng baboy. Ayan. Dito lang ako eh, Kanoy. Ay, may ano ko, Kanoy. Tong, gusto mo kunin ko?
Ano to?
Yung tong, pang ganun, nandun sa taas, kunin ko. Hindi, tong, pang kuha ng tilapia. Ah, sige, kunin ko. Kaya kunin natin, nga pala. May nilinis akong tong dun sa taas. Kunin muna natin, mga kagrasa. Alam ko dito ko nilagay yun kanina nung nilinis ko eh. Yung tong. Ay, pagod din umakyat dito. Solid, ito. Ito mga kagrasa. Tapos, kuha ko konting sili para sa sausawan nila. Hiningal ako dun mga kagrasa. Yan, konting sili lang. Gawa tayo ng ano. Toyo, kalamansi, sili. Let's go. Ha?
Nakausong.
Ano yan?
Sabi ko sangkalan.
Pwede yan?
May panggayat tayo dyan?
Diyan ka lang yan? Pwede yan?
Oo.
Tara.
Yan lamang.
Kailangan mo tulong? Teka. Lagay ko lang to dito. Psst. Ay, kinain niya na. Huwag niyo na kainin to. Kinain na ni Kuting.
Saan po nakalagay yung mga plato?
Dun, dun. Sa kabila. Dito, dito ka daan. Kaya mga grasa, kukunin namin ni Kadidith. Gagawin sangkalan. Kukunin namin ni Kadidith yung gagawin sangkalan. Ayun yung maliit na pusa. Buhatin natin. Saan? Doon.
Doon kayo sa baba.
Camera kunin ko lang.
A few moments later.
Nagalaw. Oh. Ano? Hindi mo na lang. Dapat makapal ka pala katiha.
Grasa, inuunti-unti na nila yung ano, yung mga ingredients ng ating baboy. Yan. Pinapakuluan na unti-unti mga kagrasa, no? Tapos mga kagrasa, si Kuya Louie, si kautol natin ay ang busy-busy, oh. Pagod ka na Kuya Utol. Sab mo na, gusto mo. Kaya hindi ako marunong maghiwa eh. <laughs> Baka mamaya, iba yung mahiwa ko, daliri ko yung mahiwa ko eh. Kaya yeah, mga busy kami dito. Eto mga kagrasa, next na to. Siya naman yung magsasangkutsa. Ayan. Siya yung magsasangkutsa ng mga baboy natin, no?
Oo, parang hindi na natin.
Yan. Tapos nga pala, ito pala. Kasama natin si Kap, ang ating ginagalang na kapitan ng Barangay Tanza. Ayan. Support-support tayo kay Kap, mga kagrasa. Sa mga Barangay Tanza ko dyan, support-support natin. Ay, ito pa pala isa. Kuya Boy, yung ano mo, yung injury mo, baka maano.
Bagong matansero. Ang sakit! Tinama! Ang sakit! Malapit talaga sa disgrasya to eh. Titignan ko na yung sinaing.
Di baling mapagod sa kakaakyat, wag lang yung kamay yung mapagod. Tsaka mga kagrasa, oh, ayan, oh. Ito yung expert natin. Dumayo pa dito mula doon sa ano, bundok ng ano, bundok ng Trulala. Bumaba dito galing sa bundok ng Trulala yan, expert.
Nag-absent.
Yan, nag-absent. <laughs> Yari ito kay boss.
Yan.
<laughs> Boss! Hindi pumasok oh.
Hindi, nagpaalam tayo.
Ah, nagpaalam naman.
Sport naman.
Kuya, ayan, si Kuya daw ang bahala sa mga trabaho ni paring Jumong natin, oh. Yan mga kagrasa, andun sila nagkakasiyahan dun sa baba. Doon, teka, lapit tayo. Yup, yeah. Nagkakasiyahan na sila doon mga kagrasa. Yan, doon sila sa baba. Kasi, yan. Ito yung ano, yung bisperas ng fiesta dito sa Calaca, no. Kaya nagtitipon-tipon sila doon, nag-ano rin. Nagtutulong-tulong din sa pag ano ng baboy, paggiyat ng baboy, pagsaing. Si Kuya Boy ang nagsaing, tapos kami tulong-tulong kahit papaano. Merong nag-ihaw si Kuya Kanoy, yan si Kalaot natin, si Paring Jumong natin nagtadtad ng ano, ng baboy. Yan, yun yung mga gagamitin para bukas. Tapos yung mga gulay naman mga kagrasa, no, bukas na natin hihiwain, sabi ni Paring JP, kasi siya yung magluluto bukas. Yan. Abangan nyo bukas yung mga lulutuin. Yan. Sasangkutyan niya na ngayon para bukas ready na. Yan, abangan nyo bukas yung mga ano mga kagrasa, yung mga putahing lulutuin ni Kuya JTV. Yan, si paring JP yun ha. Support natin si Kuya JTV ha. Kung Yung mga putahe na lulutuin dito sa Campanalig. Yan. Para bukas, yan, pagdating nila Idol Japper, eh, masasarapan talaga siya. Kasi magaling talaga magluto yan. Sila Kanoy, si Kuya Louie, yan si Kautol, tsaka si paring JP, yan. Tsaka si yung ano, yung may-ari ng yate, magaling din magluto yan, smoke. Yan, pag matikman niyo yung smoke niya, smoke na spare ribs yan. Yan, masarap yun mga kagrasa, no? Yan, babalik ako doon mga kagrasa, no? Update ko na lang kayo ulit. Let's go. So yan mga kagrasa, no? At ito yung isa sa mga putahe natin. Yung tinatadtad ni siya ni Kanoy. Ano yan, Kanoy?
Dinuguanin.
Yan, no? Dinuguan, masarap yan. Masarap magdinuguan daw si Kanoy. Yan, no? Tinatadtad niya yung mga laman loob yan, no? Mga kagrasa, oh.
Tapos may taba.
Yan. Tapos may taba. Ayan. Ganyan pala. Yan pala yung mga dinuguan. Yan. Si Kuya Kanoy yung naka-assign dyan sa dinuguan.
Eh, sa bawang pre, kunin mo.
Tapos, si paring JP naman, hamonado. Yan. Tsaka si paring Jumong. Ito naman daw pang dinakdakan tapos sisig, no? So yon, meron na kayong idea about dito sa tatlong putahe
Alay, bangka ako, di lumalabas.
dito sa fiesta.
Walang piloto.
Yan mga kagrasa, no?
Baka ko piloto maayos sa'yo.
Update ko pa kayo mamaya. Pero mamaya lulutuin na ito mamaya, no? Para hindi tayo masiraan ng
Ano ba yun? Hatian sa inyo?
Ha?
Hatian.
lulutuin. Yan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Yung mga kagrasa, no, tambay muna kami dito. Naggawa nga pala ng ano, si Kuya Boy.
Yes.
Naggawa dito ng sapin, no? Para may maanohan kami dito. Maging pwesto.
Malamig.
Pero sobra lamig ngayon dito sa baba, no? Kaliligo ko lang mga kagrasa, pero sobrang lamig.
We!
Oo naman.
Di nga!
Naligo ako. Ang lamig.
Ah.
Ang dilim pa.
Wala rin.
Yan o, Kuya Boy, oh. Diyan ka matutulog, Kuya Boy?
Hindi. <laughs> Dito ka, baka mahulog.
Ay, malikot ka ba matulog?
<laughs> Bangin to eh.
Yan.
Pakita mo yung bangin.
Dito kami muna yung bangin, no? Isang ano, isang pihit ni Kuya Boy, diretso doon pupulutin.
Bakit? Doon ako sa taas.
<laughs> Yan.
Doon ako sa taas.
Yan, tambay muna kami dito mga grasa na maghihintay kami ng oras habang nagbabarek na. Si parin Jumong ayaw pa yata maligo.
Malamig. Malamig ako.
Pwede ko ba pre? Bukas na.
Bukas na lang.
Bukas na yan.
Weh!
Tinamad na ako. <laughs>
Ayos kayo utol, oh, kumakain. Ngayon, kain tayo mga kagrasa, oh. Habang nagbabarek na, ang gigin.
Ito yung pulutan natin, ha.
Hindi, masarap na pulutan natin, ah. Yung niluto ni Master Chef.
Taas, kuya.
Inutusan mo si Kuya JP?
Taas.
Si JP.
Ah, inutusan mo?
O sabi ko, kumuha ng ano, mainom, wala na, oh.
No. Ah, inutusan mo, kaya pala umakyat.
Oh, sabi ko, bilisan.
Ah, umakyat.
Tingnan mo, nagmamadali, oh.
Oo. Ah, yun, oh.
Takot na takot.
Oo nga.
Sabi ko, bibilangan kita.
Di. Pagdating ko kanina, nag-ano na ako. Nagdasal na ako eh.
Ayan na.
Na
Nasa mid ako.
Di ba paglapit ko kanina,
Tinutusok mo daw kasi.
Sobra sakit. Ah, ano?
Nang.
Nasa mid ako. Oo.
tinitingnan ko yung bote, kaya nag-umpisa na ako magdasal na
Bakit?
Ano naman yun?
madagdagan pa yung ano.
Ah, madagdagan yung bote.
Oo. Ano yung mga to? Lagi nandito sa ano eh. Uy, relo na yung kapanalig.
<laughs> Yung mga grasa, magkikwentuhan muna kami dito, no? Update, update mo lang kung matutulog ba kami o hindi, no? Ikaw, matutulog ka ba kay boy?
Oo.
Yan.
Kahit 3 hours.
Yan, matutulog kami kahit konting idlip lang. Yan. Ayun, mas parang JP, oh. Yung master chef natin, si Kuya JTV, oh.
Ayan na. No.
Ayan, oh. Ano yan?
Paghugas.
Si Sir.
Kala ko yan yung ano, cheche rin natin. Kaya mamaya na lang mga kagrasa, no?
Ay, ano nga?
Let's go.
Binababa namin yung ano.
Power window pala, power.
Oh, oh, ganon.
Power window.
Ganon. Ganon. Hindi na maitaas. <laughs> Nilagyan namin tsinelas. <laughs>
Ay, nalalaglag yung salam.
Nalalagay sa labi. Tapos yung ano yun, itawag doon yung harap.
Hood.
Yung hood. Tinataas na ganyan. <laughs> Tapos no, pagka yung binaba, hindi mo na maitaas uli, kukutsilyuhin mo. <laughs>
<laughs>
So, wala.
Susungkitin.
Tapos binenta ko. Tapos tinanong ko pala.
Lugi pa.
Tinanong ko sa gumagawa. Ay ko, boss, magkano yung paggawa ng ano? Kasi sabi nila, umuusok eh. Ano tawag doon pag umuusok?
Blow by.
Hindi, ano?
Overhaul.
Hindi, may tawag doon.
Overheat.
Basta, oo.
Lumusok.
Umuusok siya puti. Magkano magagastos? Magkano bili mo dyan? 30. O, ganun din ang gagastos. <laughs>
<laughs> Laki ang kotse yun. Pang junk shop na pala yun eh.
Oo. Uy, minarketplace namin. Siguro mga 8 kami nag-marketplace. Nabili. 20.
Lugi, isang linggo.
Luggages.
Lugi, Gis.
Isang linggo.
Isang linggo lang.
Bait nga.
Pasalamat lang ako doon sa asawa ko kay Gailey na hindi siya nagalit.
Kamusta naman yung nakabili? Kamusta naman yung bumili nun?
Taga Navotas din. Wala naman, hindi naman siya.
Tuwang-tuwa nung kinuha niya, tuwang-tuwa.
Hindi, sinabi ko naman sa kanya na ito yung sira nito. Ah. Ito lang po yung sira.
Bukod sa wiring.
Oh, hindi. Kung ano po yung sinabi ko sa inyo, totoo pong sira yan. Tapos tumawag siya. Boss, ano ba problema? Kasi hindi umaandar kayo.
<laughs>
<laughs> Boss, pinabenta lang sa akin yun. <laughs> Tapos maya maya tumawag uli. Boss, okay na. Napaandar na namin, baterya pala. Pero tapos nung sinabi ko sa mga anak ko, nak, may kotse tayo, ganyan-ganyan. Tapos nung nabenta na, hindi pa nga kami sumasakay. <laughs>
Binenta na. Paano kayo sasakay na hindi mo maandar? <laughs>
Umaandar.
Maandar.
Kaya lang nga, umuusok. Doon ako natakot. Ano ta? Overhaul ba yon?
Overhaul.
Overhaul. Yun ang sira.
Yo, ang laking gastos yun. Overall pala yun.
Okay naman.
Eh, may So, yung ayun nga mga kagrasa, no? Mag-aano muna tayo, mag-outro muna tayo, no? Nakita nyo naman lahat ng mga ginawa namin dito.
Oo nga.
Bukas, lulutuin namin yan. Sangkutsa pala ngayon, mga kagrasa, no? Tapos, bukas, para sa mga bisita, siguro hindi na kami ganong makaka, ano, kasi magiging busy.
Oo nga.
Magiging busy kami. Si Kuya Boy, tulog na. Si Jumong, pagod. Yan. Pero yung ating master chef, hindi napapagod yan, no?
Kaya pa natin.
Yan, yan. Kasama ko pa nga pala si Kuya JP.
Alauna.
Yan, yung may-ari ng yate. Si Master Chef, Kuya JTV. Ay, tulog na.
Si Katyokaran.
Si Katyokaran natin. Ayan. Pagod din yan. Pagod.
Pagod na pagod. Kakahiwa!
Pagod yan, ha?
Kakahiwa!
Kakahiwa na.
Isusubo niya.
Kakahiwa na kakainin niya. <laughs> Ayan, yan. Pagod yan. Pagod si Katyokaran natin. Pero mas pagod talaga ito.
Hoy, kumuha kami talyase!
Di nyo ba alam?
Ako mo pala. Wala pa kasi kami dito, Kuya Boy eh.
Siya yung show chef ko.
Ayan. Ano to kasi assistant chef yan. So mga kagrasa, no, mahaba, masyadong mahaba na tong vlog ko. Siguro hanggang dito na lang. Update na lang tayo bukas kung sino-sino yung mga bisita ni Kapanalig dito. Hindi natin alam. Pero naghanda na kami para sa kanila. Yan, pinaghandaan na namin yung mga dadating dito para bukas. Yan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa mga umabot hanggang dito sa video na to. Yan. Lagi kayo mag-iingat mga kagrasa, no? Maraming maraming salamat. Good night. Time check pala natin, alauna. Alauna ng madaling araw and si Cap Solomon umuwi na. Yan, kasi meron pa siyang magiging parang meeting doon sa barangay namin. Yan. Yan. So mga kagrasa, maraming maraming salamat.
Layo na, pagkalaks pa siya rito.
Ingat kayo palagi. Goodbye.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.